Yon. Sige, kain na. Kain na ano? Dito.
Hindi na dito.
Yan. So ito yung aming pagkain. May pansit kami. May chicken inasal at saka yung aming ayun, tuli, ah, tambakol.
Parang ano. Ito lang, mama.
So yan. Kain na, kain na. Sarap na sarap. May kain na, may.
Cake ang tinitira ni Caleb. Oo, ito.
Oo, oh, paborito, paborito ang cake ah.
Ito lang. Fish. Fish kayo.
Yan. Oh, naubos na agad yung mga inasal. So, patikim nga ako ng lasa. Tikman natin. Ayun. Balat to.
Mm-hmm.
Mm.
Pwede siring.
Sarap. Na, masarap. Minsan hilig cake. Ano? Kain na kayo, kain.
Okay.
Kay Leb, oh. Ano kinakain mo kay Leb? Chicken? Asa yung chicken mo? Kain. Yun, chicken, oh. Kagat mo nga chicken mo. Sarap. Mm. Oh, pansit, oh. Mm. Ito yung tambakol.
Hmm, ba't nasasawin? <laughs>
Tam- Sasabihin yung tambakol namin. Yan. Mm.
Ang ating kanin.
Sarap. Ayun, oh. Mm. Tambakol. Tikman natin. Matagal ko ding inihaw to eh. Ayun guys, oh. Sausaw natin sa toyo. Tapos ito. Yung anak ko, oh. <laughs> Ayan.
Lukbang na yun.
Hinukbang na yung cake. Mukbang cake. Yay!
Sino
Sarap, anak. Sarap ng cake. Oh, yun. Sabay chicken. Yun. <laughs>
Mm-mm.
Oh. <laughs> Mukbang cake ng yung kapatid na. So, ito yung ating uh, isda with rice. Mm. Sarap. Kanya-kanya kain. <laughs> Yung kamay mo, baka madumi yan, ha? <laughs>
Naghinaw yan.
Ano sa kamay? O, kain pa, kain, kain, kain pa. Kain, anak. Mukbang.
Go!
Yung chicken, oh. Tambakol. Sausaw nyo dito, oh. May ano tayo, toyo. Ayan guys, dito pa tayo sa ating pwesto. So ayan yun sa may paikot ng uh, ilalim kami ng puno, yan, puro dahon. Kaya talagang sarap kumain at malamig. Ayan, and then tanong-tanong mo dito yung bundok. Ayun yung bundok, guys. So ang sarap kumain dito. Siyempre, pinagsalu-saluhan namin yung pagkain dito. Kahit simpleng pagkain lang. So birthday ng aking anak na baby girl. Meron kami ditong chicken, isda at pansit, and then yung cake niya. Tapos may paikot na pipino. And then yung anak ko yun. Tapos kumain ah. Sarap. Mm. So ayan, hanggang dito na lang kami. So kain na kayo, kain, kain.